Hi guys! Bali ngayong araw nga pala gaganapin ang laro ng lahi na pinaghandaan at ginawa ng S K ng Baclaran. Bahagi ito ng programa na kanilang binuo para sa Linggo ng Kabataan. So alas siyete pa lang ng umaga ngayong araw, ayan na, nagsama-sama na yung mga player na binuo namin. Na mga oras na yan guys, nandito na kami sa loob ng eskwelahan kung saan gaganapin ang laro ng lahi. Bali hinihintay na lang namin yung mga kal- makakalaban namin. Habang naghihintay, itong mga jokers na ito, ayun, bising-bising manood ng mga video mula sa Viva Max. Ang promotor pa talaga si Up Up. At ito naman si Stephen, tuwan-tuwa pa sa napapanood niya. Nakulang na lang tumuwad-tuwad siya dyan sa pwesto na kinalalagyan niya ngayon. Ayun, nakisali na nga si Toto ng mga oras na yan kasi nga nainggit nga sa ginagawa ng mga kasama niya. Ewan ko ba kung ano ang pinagkakabalahan nila dyan, pero ang alam ko, base sa naririnig ko, pinapanood nila si Julia Barretto at saka si Joshua Garcia sa bagong palabas nila. Ayun na nga. So habang nakatambay ang mga yan, no, hinihintay namin na dumating yung mga kasama namin at mga makakalaro namin. Pinamigay na nga pala rito guys ang mga t-shirt na syempre pa libre na bigay ng S K ng Baclaran. May san ka pa? May pa-t-shirt ka na, may libreng palaro ka pa. So yun na nga. So habang hinihintay namin na dumating yung iba, eto nagplano-plano na yung iba. Nakikita naman ninyo, mga tatay na yung mga nagdadatingan. So dito sa part na to ng video, no, inorient na kami ng mga S K Council kung ano ba ang mga rules and regulation na mangyayari para sa program namin ngayong araw. Dito kung mapapansin ninyo guys, parang masaya pa ang lahat kasi nga naman wala pang points lahat eh. Dito ipinaliwanag sa amin ng S K Chairman na si Chairman Kate na point system ang magaganap para malaman kung sinong manalo. Bale, ang unang score o ang unang team na manalo sa bawat game ay magkakaroon ng five points, three points naman para sa second place at two points naman para sa third place. So every time na may nananalo, tatlong pwesto ang, ang pwedeng magkaroon ng points. So bali anim na mga team nga pala ang maglalaban-laban dito. Ang unang game namin ay Kalamansi Relay. Dito, ang instruction ko sa kanila ay kailangan hindi nila mahuhulog yung kalamansi. Yun nga lang, sa malas nga lang talaga, wala ngang nahulog na kalamansi, pero masyado talagang mabibilis ang mga kalaban namin. Bali dito sa first game na to guys, medyo hindi kami pinalad dito, kaya talaga namang talo kami. Nga pala guys, pagpasensya nyo na kung medyo nagbabakal-bakal pa tayo ngayon, no? Kasi alam nyo na, sabi ko nga kanina, first time lang namin o first time ko lang na gumawa ng vlog para matry naman na ang Jokers kung paano ang paggawa ng vlog. Hayaan ninyo sa mga susunod na vlog namin, sisiguraduhin namin na masasanay na rin naman kami. So, fast forward na nga pala tayo, no? I-cut na natin itong part na to para hindi naman kayo maboard. So, ang second game naman natin ngayon ay ang walang kamatayan syempre, ang Trip to Jerusalem.
Bali, ang pinagawa sa amin dyan ng S K Council, sa anim na mga team ay kukuha ng isang representative. At ang representative nga pala namin dito sa game na to, sa pangalawang game na to, ay si Stephen. Siyempre, alam niyo na kung bakit. Naasahan namin na siya talaga ang magaling mangagaw ng mga up- ng upuan. Maliban sa laki niya, nasigurado ka naman kami na talaga namang babanggain niya yung mga makakalaban niya. Yun nga lang, yun ang plano namin nung una. Kaso sa huli, olats pa rin talaga si Stephen. Olats na nga kami, no, hindi pa kami pinalad na magkaroon ng points. Bali, ang third game namin ay ang hula hoop relay. So dito sa part na to, yung lahat ng yung sampung player ng bawat team ay kailangan ipasok nila yung kanilang katawan sa loob ng hula hoop nang hindi humihiwalay ang kanilang kamay. So sa game na to, medyo nakukuha na namin yung momentum. Kasi nga, nung dalawang game na nauna, talagang hindi kami nagkaroon ng points. Pero dito sa part na to, nanalo naman kami rito at nakakuha nga kami o kami nga ang nagkaroon ng first place sa part na to. Puro part na to ang nasasabi ko guys. Kagaya nga nasabi ko sa inyo kanina, pagpasensya nyo na ulit kung nagbabakal tayo rito kasi nga hindi pa nga tayo sanay sa paggawa ng vlog. So nagmamadali na. So gaya ng sabi ko, kami ang nanalo rito sa, sa game na to na hula hoop relay. Ang sumunod na game namin, ang naging representative naman namin ay si Buboy. So basic lang ang mechanics ng game na to. Parang ano yan, uh, head, shoulder, and knees. Tapos kapag sinabi ni S K na cup, automatic pabilisan sa pagkuha ng cup. So nakuha namin ulit ang, ang prize dito kasi nga si Buboy talagang ipinanganak yata talaga na sobrang bilis ng kamay. Paano ko nasabing sobrang bilis sa pag-upload ng, ano, ng cup? Tingnan niyo naman dito sa part na to. Oh. Medyo bumibelo-belo pa sa dyan pero hindi niyo mapapansin. Siya na pala nakakuha ng cup nang mabilisan lang at hindi talaga mapapansin. So ayun na nga guys, kagaya nga ng sabi ko sa game na to, kami ang nanalo, first place na naman kami. Bali ang sumunod na game namin ay ang sack race. Grabe tong game na to. Kahit hindi ako kasalit, nanonood lang taga-video ng Jokers. Ako yata ang napapagod sa mga tumatalon-talon sa sack race na to. Ako ang nahihirapan sa kanila eh, pero in fairness naman sa mga participants natin, sa mga player natin, no, talagang binigay nila lahat. Tingnan nyo nga ang coach ng Jokers, oh, na si Anseng, oh, bigay talaga todo. So mapapansin niyo rito guys, no, advantage dito yung mga maliliit. Bali ang plano namin dito, no, pinauna namin yung mga medyo maliliit at mabibilis. No, dito sa part na to, sa sack race, hindi ko alam kung pang ilang place kami dito, pero ang alam ko, may score pa rin kami rito kahit papaano. O, tingnan niyo naman yung, yung alaga ko, si Jesher, oh.
Oh, gaganyan-ganyan lang yan. Akala mo napakabilis tumalon, di ba? Pero wala, naabutan na siya ng ano, ng matan, ng mas malaki sa kanya. Buti na lang. Ah, natumba yung ano, yung yung katapat niya diyan. Si Calix medyo nahihirapan, parang hirap na hirap na na buhatin yung katawan niya. Pero okay lang, kayang-kaya naman. Ang tagal yata ng alaga ko. Eto si Toto. Oh, oh, tingnan niyo naman ginagawa ni Toto. <laughs> Kulang na lang talaga. Mabibilib nga pala ako rito guys sa diskarte na, na ng, ng isang player ko rito na si Kenly. Mamaya abangan ninyo kung anong gagawin. Ayan na si Joshua ang sinasabi ko. Basta Vermilio naman talaga eh, no? Ang bilis naman talaga tumalon-talon yan eh. Parang kala mo, sing bilis ng paghahanap ng bago niyang jowa eh, no? Basta Joshua, mabilis talaga yan. Ito yung sinasabi ko. Ay, hindi pala, si Felix pa rin pala to. Gaganyan-ganyan lang yan, malaki yan, pero pero ang, ang katawan niya, tinan niyo kung tumalon, parang kala mo napakagaan. At si Carl, si Carl ang, ang, ang pangalawa sa huling tumakbo. So medyo nakakahabol-habol pa dyan. Ay, alam ko na pala kung anong place kami rito. First place kami rito kung hindi ako nagkakamali. So ang kasunod namin ay si si Up Up naman. Ah, dito medyo bumagal ang takbo namin dito. Ang talo namin dito. Pero, pero kahit papaano, nanalo pa rin sa katapat namin na, na Gray. At yung pinakahuling tumakbo ay si Kenly. O, tingnan niyo yung ginawa. Parang kala mo hindi, hindi tumatalo, nilalakad na lang niya, naglalakad na lang. Pero mabilis pa rin naman talaga ang diskarte niya. Next game na ma- next game na nga pala kami rito, guys. Teka, ulit-ulit. Next game na nga pala ulit kami rito, guys. Ang game namin dito ay paper dance game. So, ano na yan, common knowledge naman na yan kung paano ang mechanics ng game na to. Bali dito, lima, limang, limang player ang kailangan kasali sa bawat team. So, yan na nga ang mga representative namin dito. Si Felix, si Up Up, si Buboy, si Calix, saka si Jesher. Dalawang maliit, isang medium size at dalawang malaki. May plano yung mga alaga ko na yan kasi syempre lahat ng mga ginawa namin dito pinagplanuhan talaga. Ang team captain nga pala namin dito si Up Up. Ewan ko kung paano sila nag-uusap-usap ng gagawin nila. So dito, medyo wala pang natatanggal. Wala pang naaalis sa bawat team. Pero tingnan nyo ang gagawin ng, ng Jokers team dito kung paano sila mananalo. Fast forward na tayo guys. Nga pala guys, ang mechanics nga pala ng, ng paper dance na to kakaiba rin pala. Natuwa naman ako sa mechanics dito kasi habang lumiliit yung ano, yung papel na inaapakan nila o yung Manila paper, nababawasan din pala yung participants ng bawat team. Bali dito sa part na to, apat na player na lang ang ang natira. Bali, ang tinanggal namin dito, inalis namin dito ay si Calix. Sino mang ginawa nila, oh. Ganyan yata kagagaling yung mga bata ko. Oh. Kulang na lang magkapalitan sila ng muka. Diba? Ganyan ang pusong Jokers. Para sa limang libo, syempre, matik na yan. So ito, ito yung second to the last na, na part ng, ng paper dance. Kasi meron pa rito na ano, isang part, isang, isang part na kung saan malalaman na talaga kung sinong nanalo. Bali dito, ang inalis naman namin dito sa part na to ay si Up Up. Ang iniwan namin ay si Felix, tsaka yung dalawang maliit. So bago mangyari yan, tinanong muna namin kung sino sa kanilang dalawa ang kayang bumuhat ng dalawang maliit. At yun na nga, kagaya nga ng sabi ko kanina, si Felix ang nag-volunteer. Tingnan nyo kung anong gagawin niya dyan. Medyo nagko-practice-practice pa. Ayan na nga, oh. O, parang kala mo wala siyang binubuhat na kung sino man eh. Baka Felix yan. Para sa limang libo yan, syempre. Motivated, oh, eh. Motivated ng limang libo yan eh. Tingnan nyo, di ba? O, walang katumba-tumba yan ah. Nag, nag, ano pa yan, ah, nag, nagpa-practice. Yung part na yan pala guys, practice pa lang yan syempre. Ayun na nga, binilangan na nga at nanalo nga. Tuwang-tuwa naman talaga ang mga itik, may pabangga-bangga pa. Syempre, first place na naman kami dyan. Matic five points. Ang next game nga pala namin ay batuan itlog. Bali fresh egg yung mga tinatapon-tapon nila na yan. Ang representative namin dito, si Toto, at syempre pa, si Up Up na naman. So dito sa part na to, sim- simple lang yan. Palayuan lang, ah, kada nasasalo yung itlog, isang hakbang hanggang sa magkalayo sila. So ano yan, advantage yan para sa Jokers kasi syempre mga basketball player yung mga yan eh. At syempre pa, advantage din yan para kay Toto. Si Toto yata yan ang magaling sumalo ng mga iniiwan ng mga jowa. At syempre pa, si Up Up ang magaling magbato ng itlog, syempre. So, ang nanalo nga pala rito, alam ko may ano eh, alam ko may may points pa rin dito ang Jokers eh. Pero hindi, ah, hindi. Ano pala sila rito, yung Jokers dito, second place, bali matic na three points yun. So fast forward tayo rito kung anong nangyari. Ayan na nga, second place na, second place na nga kami rito kasi syempre ang, ang naglaban dito ay ang gray at ang blue team. Blue team nga pala yung Jokers, di ba? So dito mapapansin nyo rito sa video na to, no? Ah, napakalayo na ng, ng pwesto nila. Ilang beses nga pala rito na pareho nakabasag yung dalawang team, kaya syempre kailangan, kailangan may maiwan na makasalo, kaya ilang beses na inulit yan. Pero sa malas, sa part na to, eh, second place lang talaga kami rito. Bali, bali marami pa nga palang mga Mga ibang game din na hindi na namin na-videoan kasi nga tinitipid nga namin yung, yung battery ng cellphone na gamit namin. Meron pang game na kadang-kadang at meron din namang game na basagan palayok. So hindi na namin na-videoan yung part na yon. So matik naman na sa inyo kung ano yon. So nalalapit na nga pala tayo sa, sa pinakahuling game. Pero bago tayo magpatuloy sa pinakahuling game, gusto nga pala namin magpasalamat para sa S K ng Baclaran Council sa pangunguna syempre ng S K Chairman na si Kate Mangahas. So nag-enjoy talaga at tunay nga talaga na para sa kabataan ang naiisip nilang proge-, ah, proyekto. So sana magtuloy-tuloy yung ganitong klase ng mga, ng mga programa na ang focus talaga ay para sa mga kabataan. So ito na yung last part nga pala, last game na, ang tug of war. So dito, third place lang kami rito. So third place means two points. Kasi second place, three points. Ah, dito nakita na namin na kami ay lamang na ng, ng one point lang sa yellow team. So yun lamang guys, salamat!